So yan, uh, good evening mga katiket. Nandito na naman ulit kami sa Buendia Terminal. So yan, napihit po kami pa Lucena. Gawa ng uh, bukas, Lunes, ay kailangan ng maraming bus sa Lucena. Yan, pihit po, pihit. Nakapila na po ulit kami. At yung sinundan namin, yung two two nine at saka two eight zero ay uh, mabilis na kalis. Mabilis na puno. San Pablo, Lucena San Pablo! Sakay na po kayo, sakay na! Yan, pa four ways na po ito, pa four ways na. forty-three thousand yung aming uh, collection. Dalawang beses kaming sumahod sa pier, parehas tama yan. Isang uh, fifteen at saka isang seventeen. fifteen six at saka seventeen eight. Yan, back to normal na po dito ang pasahero, madalang na. Oh. Yan, pagka ganitong gabi na, alas nuwebe twenty na po, ay uh, wala na. Pa dating-dating na lang po ang pasahero yun, naswertehan na lang po makapuno. Pagka ganitong oras. Yung oras na alas otso hanggang uh, alas nuwebe yan, nakakapuno pa yan. Tulad ng two two nine na puno nang umalis. So yan, uh, jackpot po kami maghapon na forty-three thousand na uh, parang peak season. So hindi pa pala tapos sa peak season, talagang uh, napakadaming pasahero galing sa uh, Tawid, galing uh, Romblon kaninang umaga. Tapos yung sinahod namin ngayon ay uh, galing uh, Marinduque naman. Yan, shout out sa mga taga Romblon at Marinduque. Yan, salamat sa pagsakay sa D L T B ko. Yan, Cubao L R T. Yan, pagka ganitong gabi oh, ay hindi na kami nag-diretso uh, ng Dalahican. Diretso na ng Taliban. Diretso ng Taliban na! Lucena! Lucena San Pablo! Lucena Pablo! Yan, medyo nakakapangatog na ang tuhod, nakapagod, pero uh, parte yan ng trabaho namin. So, kailangan na tiyagain para may hatid na maayos sa ating mga pasahero. Yan, kami po naman ay, kami ay kumain na kanina sa restaurant. So, mamaya kami magkakain ulit pagdating ng uh, Talipa. Sena San Pablo! Sena, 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 Sena! Yan, walang ubos talaga dito ang uh, tao sa Manila. Talagang, ah, Sena, Sena! Yan, sakay namin kanina ay mga estudyante ng umaga. Yan, mga papasok bukas yan sa school nila. Dito nag-aaral sa Manila, yung mga taga U S T, Centro Escolar University. At may nasakay din ako sa taga La Salle. At saka isang uh, N U sa Turbina. May N U sa Turbina eh. Yun, doon nag-aaral.
Saan na po kayo? Saan na? Saan na? Santo Tomas, Lucena. Ngayon na mga hapon ay mga magtatrabaho naman, mga construction worker naman nasa sakay natin. At saka yung iba ay uh, pamilya. May mga estudyante rin. Pero karamihan na yung mga lalaki, mga nagko-construction dito sa Manila. So salamat sa pagsakay mga taga Marinduque. Shoutout po sa inyo at magandang gabi po sa lahat ng taga Marinduque dyan. At good evening din sa lahat ng aking uh, subscriber. And kamusta po kayo lahat? Kamusta? Yan, kompleto pa rin po ng uh, pila dito. May uh, Lucena, S M Lipa, Batangas Pier, Lemery, Nasugbu, Santa Cruz, at saka yung mga last tripper ng uh, Bicol, Daet Bicol. So wala na pong biyahe Bisaya at nakalis na kaninang alas uh, singko. At yan, mga ilan-ilan na ang ating uh, pasahero dito sa Buendia. Yan, i-shoutout muna natin si Kuya Dexter Masangkay, Aram ni T C, Justin Anueco, Darwin Leonidas, William Dacer, Romeo Sarreno, Bon. Yan, may lalabas na ikot na uh, biyahe Bicol. Oh. Sir uh, Jover Rosales, uh, Jason Pagaduan, Nelmar Monasterial. Yan, magandang gabi po, uh, Sir uh, Edmundo Rosario at kay Ma'am Tess, and Happy New Year po at three, Happy Three Kings. Uh, Sir Glenn Guboy at kay Ma'am Marcel Guboy. Yan, eighteen zero two pala yung palabas. Oh, oh ganda oh. Legazpi, Legazpi, Legazpi. Legazpi City. Yan, kami po ay second to the last. nine thirty ang alis namin. Yung last trip ay alas ten. Yan, palis sa isang uh, Nasugbu. Yan, Nasugbu. twelve five six. Halos na uh, wala na pasahero, kakaunti na talaga. Yan, si Delica Baby. Oh. Shout out kay Delica Baby. Oh. Yan, palabas na. Oh. six ten zero one. Yan, palis na rin itong Lipa, twelve five two. Ah, Lipa, Lipa, Lipa. Oh. Nakahabol pa isang pasahero. Yan, shoutout kay Sir uh, Melvin Salazar, Julian Garcia, at kay Sir uh, Juan Miguel Gatis. At kay Sir, uh, kay Sir uh, Drew Alexander Manosca, Aris Jomarang, Aris Dimapilis, uh, Christian Agustin, Si Chris. Ayan, na-rehab na rin po yung uh, twelve to eight, yung dati kong uh, regular na bus, yung Yutong. At saka yung uh, two four seven, five five four, five five eight, at saka eight one nine. Yan, mga bago rehab pa yan, bago rehab. Yung eight one nine, napakaganda, bagay na bagay sa kanya yung ano, yung uh, rehab niya.
Parang sa pamilya.
This is a is.
As in, gabi-gabi hanggang ngayon, may time na umiiyak ako. Kasi nakakaiyak dahil
Boss, this is a is. Ayan, eighteen lang kaming uh, nakuha ang pasahero sa Buendia. three eight twenty-two lang. Plus forty-three thousand. forty-six thousand four ways. forty-six thousand R.
Ah,
Yan.
ayos.
Ayos.
Baka kukulangin ng truck ng Manigo.
Control muna dito sa mga magpapakontrol sa inspector. Sabay namin itong five two nine pa Santa Cruz. Ayan, naka forty-seven thousand, forty-seven thousand one hundred seventy-seven. Four ways. Naka four ways kami.
Wow.
Sulit na naman ang kita. Yan, pagka ganito malaki ang uh, koleksyon, sulit din ang kita ng empleyado. Talipan na po kami. Yan, may bagong uh, bukas na K F C dito. Uh, gustong kumain, no? Yan, ang bagong bukas. Sa Talipan, Barangay Talipan. Pagbilao, Quezon. Hindi pa tayo nakakain dun na, ano?
Ah,
K F C, bagong bukas.
kaya ako nag-ano din.
Ha?
Nag-noodles baga ako bago umalis.
Ah, Talipan na po, Talipan. May isa pa kaming pasahero. Ayan, Talipan na si... Si Sir ay pasahero natin kaninang umaga. Pasahero din natin ngayon. Aba, thank you sir, thank you. Ah, yun yung pina, pinasakay natin kanina tadyan ah.
Una ko.
Oh. Talipan na. nine thirty umalis. Alas dose diyes dumating. Oh, yan, napakabilis ang biyahe natin. Tambak na mga D L T B ko.